Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa bawat pintig ng puso, may sandaling hindi malilimutan, at sa mga mata ng dalawang taong nagmahal ng higit pa sa sarili, doon nagsisimula ang kwento. Umulan ng gabing iyon, ang mga ilaw sa kalsada ay kumikislap sa bawat patak ng ulan. Nakatayo si Alon sa ilalim ng isang lumang payong, hinihintay si Lira na matagal na niyang hindi nakita. Ang bawat segundo ng paghihintay ay tila ba kumakain sa kanya, at sa pagitan ng hampas ng hangin at ulan, bumabalik ang mga alaala ng kanilang pagmamahalan. Nang dumating si Lira, basang-basa at humihingal, tumigil ang lahat ng tunog sa paligid. Para bang sila lang ang natira sa mundo. "Alon," mahina niyang sambit, at sa ngiting pilit ay itinago niya ang bigat ng kanyang dibdib. "Matagal kitang hinintay," sagot ni Alon, habang pinipilit itago ang takot na baka ito na ang huling sandali nila. Ang hangin ay nagdala ng amoy ng dagat, tanda ng bayang kanilang kinalakihan. Nasa gilid lamang sila ng lumang tulay, kung saan sila unang nangako ng walang hanggang pagmamahalan. Ngunit ngayong gabi, may dala itong kakaibang bigat, parang may lihim na nakatago sa mga mata ni Lira. "Alam mo ba kung bakit kita gustong makita?" tanong niya, at sa bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig ay may halong pighati. Tahimik si Alon. Hindi niya alam kung dapat ba siyang matakot o umasa. Ang mga mata ni Lira ay puno ng luha, ngunit may determinasyon na parang wala nang makakapigil sa kanya. "Hindi lahat ng pangako kayang tuparin," mahina niyang wika, halos lunurin ng ingay ng ulan. Sumiklab ang alaala ng kanilang kahapon, mga gabing magkahawak kamay sa tabi ng dagat, mga tawa sa ilalim ng liwanag ng buwan, mga pangarap na sabay nilang binuo. At ngayon, isa-isang bumabasag ang mga iyon sa pagitan ng mga salitang hindi masabi. "Lira, sabihin mo sa akin, bakit?" Nanginginig ang tinig ni Alon, at sa kanyang paghawak sa kamay ng dalaga, ramdam niya ang lamig na hindi lamang dala ng ulan kundi ng lumalapit na katotohanan. Nagtama ang kanilang mga mata, at sa titig na iyon, may lihim na hindi pa nabubunyag. May dahilan si Lira na hindi niya kayang ibunyag ng buo, dahilan na magbabago ng lahat. Ngunit bago pa man niya masabi ang lahat, biglang may dumaan na kotse, huminto sa di kalayuan, at sa loob nito, may mga matang nakamasid sa kanila, mga matang tila ba matagal nang naghihintay sa sandaling ito. Ang tibok ng puso ni Alon ay bumilis, at sa halip na sagot mula kay Lira, isang katahimikan ang bumalot sa pagitan nila, mas mabigat kaysa sa bagyong dumadagundong sa kalangitan. Sa sandaling iyon, tila bumagal ang lahat. Ang ugong ng ulan ay naging malabong musika, at ang ilaw mula sa kotse ay tila nakapako sa kanila, nagbabadya ng isang katotohanang matagal nang pilit tinatago ni Lira. "Lira, sino sila?" tanong ni Alon, halos pabulong, pero ramdam ang bigat ng kaba sa bawat letra. Hindi agad nakasagot si Lira. Ang mga labi niya ay nanginginig, at ang kanyang mga mata ay parang nakikipaglaban sa sariling damdamin. Hanggang sa wakas, mahina niyang sinabi, "Alon, hindi mo dapat nalaman." Bago pa man makadagdag ng salita, bumukas ang pinto ng kotse. Lumabas ang isang lalaking nakaitim na Amerikana, payong sa kamay, ngunit ang mga mata niya ay hindi nakatingin sa ulan, nakatutok ito kay Alon. May malamig na titig, parang kutsilyong humihiwa sa hangin.
"Lira," wika ng lalaki, mababa ang boses, puno ng autoridad. "Akala ko ba tapos na ito? Bakit nandito ka pa?" Parang natigil ang mundo ni Alon. "Sino siya?" muli niyang tanong, ngayon ay mas madiin, mas desperado. Umiling si Lira, nag-atubili. "Alon, may mga bagay na hindi ko nasabi sa'yo. Mga bagay na hindi ko kayang ipaliwanag ngayon. Ngunit hindi iyon sapat." Ramdam ni Alon ang apoy ng pagkalito at galit na unti-unting tumutupok sa kanyang dibdib. Lumapit ang lalaki, ang kanyang mga hakbang ay mabigat, at sa bawat lapit niya ay parang lumiliit ang espasyo sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan. "Umalis ka na, binata. Hindi mo alam kung ano ang pinapasok mo." "Hindi," sigaw ni Alon, basang-basa ang buhok, nakapikit ang mga kamao. "Si Lira ang buhay ko. Hindi siya pwedeng kunin ng kahit sino." Sandaling katahimikan. Tanging kulog at ulan ang naging saksi sa pagsabog ng emosyon. Ngunit sa mata ni Lira, may nakatagong takot, hindi lamang para sa sarili, kundi para kay Alon. "Alam mo ba kung bakit ako nawala noon?" biglang sambit ni Lira, ang kanyang tinig ay nanginginig ngunit puno ng tapang. "Hindi ako basta nawala. Dinala nila ako. Pinilit nila akong iwan ka." Nanginginig si Alon, hindi makapaniwala sa naririnig. "Pinilit? Bakit? Anong kasalanan ko sa kanila?" Ngunit bago siya masagot, muling nagsalita ang lalaki. "Tama na. Kung ayaw mong madamay siya, umalis ka ng gayon. May mga bagay na hindi mo kayang baguhin." Ngunit hindi umatras si Alon. "Sabihin mo sa akin. Anong meron? Anong itinatago niyo?" Lira, luhaan, lumapit at hinawakan ang mukha ni Alon. "Alon, pakinggan mo ako. Minsan, ang pagmamahal, hindi lang tungkol sa pananatili. Minsan kailangan nating bitawan ang taong mahal natin para mailigtas sila." Bumuhos ang ulan na mas malakas, tila nakikisabay sa bigat ng sandali. Sa likod nila, ang kotse ay nananatiling nakabukas ang ilaw at ang lalaking hindi kilala ni Alon ay naghihintay, hindi umaalis, tila tiyak na sa dulo, si Lira pa rin ang susunod sa kanya. "Hindi ko kayang bitawan ka," bulong ni Alon, halos hindi marinig sa ulan. "Hindi ko kayang hayaan kang mawala muli." Sa mga mata ni Lira, may apoy ng pag-ibig, ngunit may tanikala ng takot. "Kung hindi mo ako bibitawan, ikaw ang mawawala." Nang mga oras na iyon, isang ingay ang umalingawngaw mula sa malayo, mga preno ng isa pang sasakyan, mabilis, mapanganib. May paparating pa. Hindi lang sila. May iba pa. Si Alon, bagamat nalilito, ay ramdam na ramdam ang panganib. Si Lira naman ay parang hinahabol ng sariling anino. Sa loob-loob niya, may kasinungalingang hindi niya kayang ilabas, lihim na magbabago sa lahat ng bagay na pinaniwalaan ni Alon. At sa gitna ng ulan, sa lumang tulay na saksi sa kanilang mga pangako, muling nagtagpo ang dalawang pusong nagmahal ng tapat. Ngunit ngayong gabi, hindi pag-ibig ang magdidikta ng kanilang kapalaran, kundi ang bigat ng lihim na matagal nang tinatago ni Lira. Biglang kumislap ang isang liwanag mula sa kabilang dulo ng tulay. Mga taong nakaitim, hawak ang mga flashlight, dahan-dahang papalapit.
Ang tibok ng puso ni Alon ay kumakaripas, at bago niya maitanong kung sino sila, mahigpit na hinawakan ni Lira ang kanyang kamay. At kapag dumating sila, bulong niya, halos wala ng boses, "Pangako mo sa akin, huwag ka nang babalik dito." At bago pa man masabi ang susunod, lumapit ang mga anino at ang ulan ay tila hindi na kayang hugasan ang bigat ng gabing iyon. Nang sumapit ang mga anino sa ilalim ng liwanag ng tulay, lumitaw ang tatlong lalaki, basang-basa rin ng ulan, ngunit buo ang tindig, hawak ang malamlam na tingin na tila ba may dala silang hatol. "Lira," tawag ng isa, matalim ang tinig, "oras na." Nanginig ang balikat ni Lira at mahigpit niyang hinawakan ang kamay ni Alon, ayaw bitawan, ayaw sumunod. Ngunit sa mata niya, malinaw na malinaw ang takot, hindi para sa sarili, kundi para sa kanya. "Hindi," sigaw ni Alon, humakbang siya pasulong, tinakpan ang katawan ni Lira. "Hindi niyo siya pwedeng kunin. Wala kayong karapatan." Ngunit ang malamig na titig ng mga lalaking iyon ay tila walang pakialam. Isa sa kanila ang nagsalita, mababa ang boses, "Hindi mo siya kilala ng buo, binata. Kung alam mo lang ang totoo, hindi mo siya ipaglalaban." Nagulat si Alon. Napalingon siya kay Lira, naghihintay ng paliwanag, ngunit umiwas ito ng tingin. Ang mga luha niya ay humalo sa ulan, parang mga sugat na matagal nang tinatago. "Lira, sabihin mo na. Sabihin mo sa akin ang lahat," pagsusumamo ni Alon, nanginginig ang boses. Huminga ng malalim si Lira at sa wakas ay bumulong, "Alon, ako ang dahilan kung bakit nawala ang pamilya mo." Parang pinunit ang puso ni Alon. Parang tumigil ang ulan, tumigil ang lahat ng tunog. "Ano ang ibig mong sabihin?" Sa kanyang mga mata, bumalik ang mga alaalang pilit niyang nilimot, ang gabing iyon na nilamon ng apoy ang kanilang tahanan, ang sigaw ng kanyang mga magulang, ang biglang pagkawala ni Lira pagkatapos ng trahedya. "Pinilit nila akong sumali sa kanila," patuloy ni Lira, halos hindi makatingin sa kanya. "At sa gabing iyon, ako ang naging dahilan. Ako ang nagdala sa kanila roon." Nanghina ang mga tuhod ni Alon. Ang babaeng minahal niya, ang tanging dahilan kung bakit siya lumaban sa lahat ng sakit, siya rin pala ang sugat na pinagmulan ng lahat. "Bakit hindi mo sinabi?" basag na tanong ni Alon, halos wala ng boses. "Dahil natakot ako. Dahil minahal kita. Dahil ayaw kong mawala ka, pero alam kong sa oras na malaman mo ang totoo, hindi mo na ako kayang mahalin." Tumulo ang luha ni Lira, ngunit hindi na niya ito pinunasan. Sa paligid nila, naghihintay ang mga lalaki, hindi gumagalaw, parang mga aninong nakikinig lamang sa bawat salitang bumabagsak. Tahimik si Alon. Ang kanyang dibdib ay mabigat, hinahati ng dalawang puwersa, ang galit sa katotohanan, at ang pagmamahal na hindi pa rin magawang mawala. "Alon," muling bulong ni Lira, "kung ito na ang huli nating sandali, sana patawarin mo ako." Dahan-dahang kumilos ang mga lalaki, lumapit pa, at ang lamig ng kanilang presensya ay parang multong handang bumura ng lahat.
Naramdaman ni Alon na binabawi na nila si Lira, unti-unting tinatanggal ang kanilang hawak. Ngunit sa halip na lumaban, nakatayo lamang si Alon, luhaan, habang ang puso niya ay naglalaban sa pagitan ng pag-ibig at pagkamuhi. "Patawarin kita," mahina niyang sambit, halos hindi marinig, "pero hindi kita kayang kalimutan." Sa huling pagkakataon, nagtama ang kanilang mga mata. Isang titig na puno ng sakit, pag-ibig, at mga pangakong hindi na mabubuo. At nang hilahin na si Lira palayo, binitawan niya si Alon, hindi dahil gusto niyang bumitaw, kundi dahil iyon lamang ang paraan para mailigtas siya. Ang ulan ay patuloy na bumuhos, at ang liwanag ng kotse ay unti-unting lumayo, dala si Lira palayo sa buhay na minsan nilang pinangarap. Naiwan si Alon sa ilalim ng tulay, mag-isa, basang-basa, hawak ang alaala ng sandali ng kanilang pagkakawalay, isang sandaling babalikan niya, habang buhay. Sa ilalim ng tulay, nanatiling nakatayo si Alon, basang-basa ng ulan at luha na hindi na niya kayang pigilan. Ang bawat patak ng ulan ay tila ba tinutunaw ang lahat ng alaala nila ni Lira, ang mga pangakong binitawan sa liwanag ng buwan, ang mga halakhak sa tabing dagat, ang init ng mga yakap ng gayo ay hindi na maulit. Ngunit sa kabila ng bigat sa kanyang dibdib, naroon pa rin ang pagmamahal na hindi na kayang burahin ng katotohanan. Totoo, si Lira ang sugat ng kanyang nakaraan, ngunit siya rin ang naging liwanag ng kanyang bawat umaga. Tahimik na umupo si Alon sa gilid ng tulay, pinikit ang mga mata, at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, tinanggap ang lahat, ang sakit, ang pag-ibig, at ang katotohanang hindi lahat ng kwento ay nagtatapos sa pagtupad ng mga pangako. Sa malayo, unti-unting naglaho ang mga ilaw ng kotse, dala ang taong minahal niya ng higit pa sa lahat. Ngunit sa puso ni Alon, alam niyang kahit kailan, hinding-hindi maglalaho ang sandali ng kanilang pagkakawalay. At doon, sa gitna ng ulan at katahimikan ng gabi, nagtapos ang kanilang kwento, isang kwentong nagsimula sa pangako ng pag-ibig at nagtapos sa isang alaala na mananatiling buhay kahit sila'y pinaglayo ng kapalaran.